Konektado ang dalawang mundo ng showbiz at politika. At sa mga iilang mga kontrobersya, may mga politiko na naugnay sa iilang mga babae sa showbiz. The Philippines Showbiz List presents kontrobersyal na mga politiko na naugnay sa mga babaeng artista. Mark Alcala. Noong July 2024, kumalat ang balitang nililigawan ni Mayor Mark si Kathryn, ngunit biglang tumahimik ang mga usap-usapan. Sa vlog ni Ogie Diaz, ibinahagi niya na sinubukan niyang kumpirmahin ang chismis sa pamamagitan ng pagpapadala ng mensahe sa mayor, ngunit hindi ito sinagot. Ayon pa sa kanyang source, may pagkakataong si Mayor Mark ang dumadalaw kay Kathryn sa Maynila at minsan naman ay si Kathryn ang pumupunta sa Lucena. Lalo naging palaisipan sa publiko ang estado ng relasyon ng dalawa, lalo na nag-viral ang mga sightings di umano sa kanilang dalawa. Gayunpaman, mariing itinanggi ni Kathryn ang pagkakaugnay niya kay Mark. Chavit Singson. Noong 2021 na magsimulang mag-viral ang balitang may namumuong espesyal na pagtitinginan sa pagitan nina Paulo at Yen, sabay rin itong lumutang ang mga espekulasyong may ugnayan umano si Yen sa isang kilalang negosyante at politiko na sinasabing si Chavit. Sa mga panahong yon, hindi rin nawala sa paningin ng publiko ang mga pahayag ng ilang personalidad sa showbiz na nagbibigay ng sariling interpretasyon sa mga kilos at sinasabing ipon ni Yen mula sa isang politiko. Isang video sa TikTok ang kumalat kung saan makikitang sinasagot ni Chavit ang mga tanong tungkol sa mga babaeng personalidad na naugnay sa kanya. Isa-isang binanggit sa kanyang ilang mga pangalan, gaya nina Pops Fernandez at Vina Morales na kapwa niya tinukoy bilang kaibigan. Ngunit nang mapunta ang usapan kay Yen, hindi nagsalita agad si Chavit, bagkus isang makahulugang ngiti lamang ang kanyang ipinakita, isang ngiting puno ng palaisipan para sa mga nakasaksi. Ramon Bong Revilla Jr. Pinabulaanan noon ni Rufa Mae Quinto ang pagkakasangkot niya bilang third party sa relasyon nina dating Senador Bong Revilla at Lani Mercado. Sa kabila ng muling pagbanggit ng kanyang pangalan sa mga isyu ng showbiz, mariin niyang itinanggi ang anumang maling interpretasyon ukol sa naging ugnayan nila ng senador. Ang isyong ito ay muling nabuhay matapos banggitin ni Lolit Solis sa isang panayam na isa si Rufa Mae sa mga babaeng nalink umano kay Bong kasabay ng kanyang mga salitang tugon sa mga pahayag ni Gretchen Barretto. Nilinaw din ni Lolit ang kanyang intensyon kung bakit binanggit ang pangalan ni Rufa Mae. Hindi raw ito upang manggatong, kundi upang ipakita ang pagkakaiba na naging kilos si Rufa Mae sa ibang personalidad. Hindi kasi nagsalita si Rufa Mae noon pa man, kaya tila naging halimbawa ito ng isang tahimik at dignified na paraan ng pagharap sa mga intriga. Joseph Erap Estrada. Sila Arnie Enriquez ay isang dating aktres at naging bahagi ng personal na buhay ni dating Pangulong Joseph Erap Estrada. Bagamat hindi siya naging legal na asawa, kilala siyang isa sa mga naging karelasyon ni Erap at ina ng tatlo nilang anak.
Lito Lapid. Kamakailan lamang ay muling naging usap-usapan si Senator Lito matapos kumalat sa social media ang isang video kung saan tila may proposal na naganap sa pagitan nila ng veteranang aktres si Lorna Tolentino. Makikita sa nasabing video na tila may engagement scene, ngunit kalaunan ay nilinaw na bahagi lamang ito ng isang music video na inilabas noong February 2024. Toto Mangudadatu. Mahigit isang dekada na ang lumipas mula mapasok si Ynez Veneracion sa isang hindi pangkaraniwang yugto sa kanyang personal na buhay, isang relasyong tila hinango sa isang teleseryeng puno ng intriga at emosyon. Nang mabuntis siya ng nooy Maguindanao Governor si Toto Mangudadatu, isang panibagong kabanata ang bumukas sa kanyang buhay. Sa isang panayam sa DZRH, ibinahagi ni Ynez ang ilang detalye ng kanilang nakaraan. Bagamat may alok ng kasal mula kay Toto, tila nanaig ang pag-iingat ni Ynez sa isang setup na hindi niya ganap na tanggap. Gayunpaman, patuloy ang maayos na ugnayan nila bilang mga magulang sa kanilang anak na si Princess Kayla del Rosario na isinilang noong 2011. Hindi rin naging hadlang ang kanilang nakaraan upang panatilihing magaan ang relasyon, lalo na sa bagong yugto ng buhay ni Toto kasama ang asawa nito si Sharifa Akeel. Recom Echiverri. Matapos sa mahabang panahon ng pananahimik, isinapubliko noon ni Marjorie Barretto ang pagkakakilanlan ng ama ng kanyang bunsong anak na si Erich, si dating Caloocan City Mayor Enrico Recom Echiverri. Matagal itong hindi ibinahagi sa publiko dala ng sensitibong kalagayan ng nasabing ama na may sarili ng pamilya. Ang nasabing revelasyon ay naging sentro ng usapin sa social media at showbiz media, lalo na't matagal nang usap-usapan ang tunay na pagkatao ng ama ng anak ni Marjorie na si Erich. Daniel Fernando. Mainit naging usap-usapan kamakailan sa showbiz at politika ang pangalan ng sexy actress na si Kim Rodriguez at ang Bulacan Governor na si Daniel Fernando. Usap-usapan sila matapos kumalat sa social media ang litrato nilang magkasama. Sa naturang larawan, makikitang nakaakbay si Daniel kay Kim habang bitbit nito ang isang bouquet of flowers. Kapansin-pansin din sa likod nila ang isang bagong kotse na may malaking ribbon na tila ba isang regalo. Dahil dito lumutang ang mga espekulasyon mula sa mga netizen. Marami nag-aakalang ang nasabing luxury car ay regalo umano ni Governor Daniel kay Kim. May ilan pa nagsasabi na bukod sa mamahaling sasakyan, binibigyan pa raw ang aktres ng buwanang allowance na umaabot sa 1 million pesos. Bagamat walang kumpirmasyon mula sa dalawang panig, patuloy ang pagdagsa ng mga reaksyon online. Dan Fernandez. Noong 2020, naging usap-usapan sa social media ang serye ng mga litratong nag-ugnay kina Ivana Alawi at Dan Fernandez. Nagsimula ito noong February 29, 2020 nang maungkat ng mga netizens ang dalawang larawan na kuha umano sa magkaibang okasyon ng January 2018. Ang una ay sa isang restaurant sa BGC Taguig, kung saan sinasabing birthday dinner ni Dan na noon ay mayor pa ng Laguna. Ang pangalawa ay kuha naman sa isang Korean restaurant sa isang mall sa Makati. Sa parehong okasyon, may kasama silang lalaking itinuturing umanong matagal ng kaibigan ni Dan.
Hindi natapos doon ang usapan. Noong March 2, 2020, mas naging aktibo ang netizens sa pagsisiyasat nang kumalat ang mga larawan na hiwalay na in-upload nina Ivana at Dan sa kanilang Instagram accounts, ngunit may pagkakapareho sa petsa at lokasyon. Lumutang ang hinala na magkasama umano sila sa isang bakasyon sa Amerika noong December 2018. Albee Benitez. Sa gitna ng kontrobersyang kinasasangkutan ng producer-politician na si Albee Benitez at Ivana Alawi, pinili ni Ivana na manatiling tahimik. Sa halip na magbigay ng pahayag, mas pinili niya magpakita ng imahe sa social media sa pamamagitan ng isang video kung saan siya ay nakangiti habang nasa loob ng sasakyan. Nabigyan ng pansin ang pangalan ni Ivana matapos kumalat sa social media ang umano'y reklamo laban kay Albee na isinampa ng kanyang asawa na si Dominic Nicky Lopez Benitez. Sa reklamo, binanggit si Ivana bilang sangkot sa isang hindi kanais-nais na relasyon. Matatandaang namataan sina Albee at Ivana sa isang airport sa Japan noong 2024. Dawit rin sa isyu sina Andrea Del Rosario at Daisy Reyes na di umano ay may mga anak kay Albee. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!